Hindi lang po lansangan ang dapat nating linisin. Hindi lang ang bumalik na kadugyutan sa kalsada ang ating tutugunan. Lilinisin din natin ang City Hall. And that begins with the courage to do serious housekeeping, starting with getting our finances in order. Ito po ang big picture ng finances ng City of Manila. The city finances are in I C U. Our real property taxes collection or tax collection system is a mess. The same goes for permits and licenses. Lalong-lalo na yung zoning board na yan. It appears that City Hall has more leaks than the Titanic. Kung inyo pong matatandaan, at ipaalala ko sa inyo, bagay na kayo'y naging bahagi din ito nung panahong kayo'y pinamumunuan ko ng nakaraang termino. Philippine Chamber of Commerce and Industry gave recognition to our effort bilang most business-friendly city noong taong two thousand one. Kinilala rin tayo ng D T I at ng ARTA, ang ating Electronic Business One-Stop Shop or what you call E B O S, bilang fully compliant business processing permitting process na ayon sa ease of doing business. Ngunit, nawawaglit akong nawala na ang buong akala ng ating mga kababayan sa lungsod, ang mga bagay na nasimulan ko nang naging bahagi kayo, ay ipagpapatuloy nyo na lamang. Binago-bago nyo pa. Noong nakaraang Nobyembre two thousand twenty-four, sa pamamagitan ng isang memorandum lamang ng dating Secretary to the Mayor, inalis ng business, inalis ang processing ng business permit sa opisinang itinalaga ng batas na dapat na may saklaw nito.
Alam po ba ninyo ang ginawa ng Secretary to the Mayor? Lumikha ng isang grupo under his watch upang siya ang mag-process ng business permit application sa lungsod ng Maynila. Dahil dito, marami tayong natanggap na reklamo ukol sa mabagal na proseso. Sa ating datos na nakuha, halos isang libong new businesses application ang hindi na proseso. Napabayaan o pinabayaan? Ang masakit pa po nito, may ibang mga negosyanteng umalis at inilipat na lamang ang kanilang negosyo sa ibang syudad. Ang isa pang masakit na katotohanan, may mga negosyanteng hindi tumuloy ang kontratang pinasukan dahil sa katagalan ng pagpoproseso ng kanilang business permit. Napabayaan? Pinabayaan. Kaya sa ating mga mamumuhunan na nakikinig, nanonood, ito ang direktang mensahe ko sa ating mga negosyante. Pumanatag po kayo. Ibabalik natin sa Bureau of Permits ang kanilang mandato upang muling maging mabilis ang proseso ng permit. Saan ka ba naman nakakita? Gumastos-gastos pa ang taong bayan para magpasweldo at itatag ang business permit. Pero isang tao lamang pala pwede nang mag-permit. We will go back to the gold standard of business permit process na ating inilunsad na dati, ang Electronic Business One-Stop Shop or E B O S. Walang real-time collection, monitoring ang nakaraang administrasyon. Hindi ko po sabi. Sabi po ng Commission on Audit. Kaya sa ating pagbabalik, dapat may up-to-date dashboard ang city government finances. At yan ay gagawin ko sa pamamagitan ng Task Force F A C S o Fiscal Accountability, Cost Transparency, and Spending.
Facts based on numbers because we have been living on the fairy tale of fiscal solvency. Facts kasi kung flat ang koleksyon, flat din ang serbisyo sa taong bayan. Nasa financial I C U na po tayo. Ang kapitolyo ng bansa, where Manila goes, the country follows. Sabi nga nila. We are dipping into cash reserve while obligations mount and the promise to the people go unredeemed. Noon pong nakaraang taon, kayo ng mga bahagi ng konsehong ito at ang ating lungsod ay nagtatag, nag-aproba ng taunang budget, twenty-five point eight billion pesos. Ngunit ang total revenue, revenues, internal at external, ay umabot lamang sa twenty-one point two three four billion pesos. Simple lang po ang arithmetic. Kapos sila ng four point six five zero billion. Ang ibig sabihin, nag-budget ang nakaraang administrasyon ng lampas sa kanyang kokolektahin. Kaya't nabitin ang mga bayarin at proyekto. Natigil din ang maraming serbisyo mano pa patungkol sa pangunahing pangangailangan ng ating mamamayan. Tanong, magkano ba ang bayarin na iniwan ng nakaraang administrasyon? Negative ten point two billion pesos and counting. I hope some of you will realize what you have done allowing such problem. Never. I cannot even fathom this kind of mess. Hindi pa po kasama dyan ang utang sa B I R.
Sa mga empleyado, nung ako'y nag-mayor, may kinaharap akong suliranin ng mga kawani ng pamahalaang lungsod ng Maynila, amounting to three hundred million pesos sa G S I S. For some ability, we did convince G S I S for that matter and gave us discount so that our co-workers in City Hall may retire and get their benefits. Sa mga City Hall employees, good luck sa inyo. Hindi ko pa sinama ang bagong utang, almost two hundred million sa G S I S. At ang, malak-, ang pinakamasakit dito, hindi po ito pera ni Lito Atienza, ni Vice Chi, o pera ko. Hindi po ito pera ng taong bayan. Pera po itong pinagtrabahuhan na ng mga empleyado ng pamahalaan. Ipadadala nyo na lang, hindi nyo pa pinadala, hindi ko malaman kung saan ninyo dinala. And to give you a visual of what is ten point two sa aking mga minamahal na senior citizen, ayan po ang utang sa inyo ng lungsod ng Maynila. Social amelioration para sa senior for second quarter, five hundred eighty-nine million pesos. Subsidy to P L M, fifty-five million pesos and growing. Because what you're seeing there is the first quarter obligation. Aid to Manila Police District, twenty-six million. Doc Almiron, Doktora Irma Alfonso, kung bakit lumalapit ng madalas ang mga tao sa atin na walang gamot sa health center, walang gamot sa ospital, ni hiringgilya, halos hindi na magamit o ma- magamit ng tao dahil wala. Sapagkat ang bayarin natin sa gamot Alone is more than two billion pesos. Hindi pa nakontento. Hindi na nagbayad ng gamot. Hindi pa nagbayad ng equipment. Amounting to nine hundred ninety-five million pesos. Pati janitor, sinuba ninyo. Security guard, sinuba ninyo. Kayo lamang ba marunong kumain ng kanin? four hundred thirty-one million pesos. At ang hindi ko maarok, ipinagsinungaling ninyo at ng mga kabahagi noon. Kaya tayo iniwan ng Leonel, hindi nyo binayaran ng walong buwan. Sino mang negosyante, maliit man o malaki, hindi mo bayaran ng walong buwan, titigil yun kahit gusto niyang maghanap buhay. Now, today, to the people of Manila, you will know sino ang tapat at totoo. five hundred sixty-one million. Ipinagsinungaling nyo din na sinabi nyo'y iniwan. Hindi po. Andyan ang dokumento. Nagpaalam ng Oktubre ang Leonel. Nang maayos. Ngunit, bagamat hindi sila nababayaran, ipinagpatuloy nila ang kanilang obligasyon hanggang Disyembre thirty-one ng taong two thousand twenty-four. Huwag na kayong magsinungaling, baka pag nakita kayo ng truck driver ng Leonel, sagasaan kayo. Nagpuputukan sa mga barangay chairman na nanonood. Alam ninyo ang totoo. Pinalitan. Bagay naman na diskresyon ng sino mang alkalde kung kanino siya komportable at sanay. Pinalitan ninyo dito rin sa konseho.
Kumuha kayo na alam nyo naman, iba sa inyo yung matatanda pa sa akin dito, na alam nyo naman na hindi pwedeng paghati-hatiin ang distrito ng Maynila and multiple contractors because our boundaries cannot be identified properly from one district to another. E di magtutulakan lang yan ng basura. Pero yan ay dinesisyon na ninyo. Anong nangyari? Anong naging epekto? Ang sinabi, sinabotahe, pati ako nananahimik, dinamay nyo pa. Sinabotahe. O sige, total, politika naman ito. Nanahimik ako. Wala kayong narinig sa akin. Bakit? Naniniwala naman akong matalino ang mga batang Maynila. Dahil alam nilang totoong hinakot ang basura hanggang sa dulo ng walang hanggan. Ngunit, pinalitan ninyo. Naniwala kayo sa iilang tao. Ano ang kinahinatnan o not saan ngayon ang lungsod ng Maynila? Kahapon, maybe by this time you know it already, that I have received, received letter, a letter from two companies that you have approved, na hindi na rin nila kaya. Ang alin? Maghakot ng basura? Hindi. Hindi na rin nila kaya mag-operate kasi hindi rin sila binayaran ngayong taon na ito, except on January. Now, magkano ang utang natin o babayaran natin sa basura? nine hundred fifty million. So, lumalabas, dala ng pagkakataon, ipinagpatunay ng sitwasyon kung sino ang tapat at totoo. Other goods, supplies and materials amounting to two hundred, uh, two billion nine hundred million. Infrastructure projects. You know what's ironic? And I'm gonna discuss this. Forgive me, Madam Vice Mayor. Gusto ko lang malaan ng mga halal ng bayan na kapwa natin, Madam Vice Mayor. Alam niyo ba halos lahat ng infrastructure project? You tell me, what kind of infrastructure projects that you see or you saw? You know why? This two point two billion, Mayor Lito Atienza, this two point two billion, most of it, repairs.
So that you know, negative ten point two billion pesos and growing.